At ang ating mema topic for today, eto nga, balitang-balita yung pagsoli ni Miss Myanmar ng corona bilang second runner-up sa Miss Grand International. And I quote, "We deserve better," sabi niya. Hayun, nirevoke ng organization ang title niya due to inappropriate behavior. Ang issue, paano ba dapat mag-behave ang mga lot-lot sa pageant o yung mga talunan? Paano kung feeling mo talagang deserve mo manalo? Quizmates, baka may mga opinion ang iyong mga katabi dyan, oh.
Yes, Mama Og, syempre may opinion dyan ang ating kapitbahay na si Ate Arlene. Ano ba ang masasabi mo dyan? Ang opinion mo dyan, Ate Arlene?
Hindi ako sumasang-ayon sa kanya kasi sa larangan ng ng pageant, dapat sport, ugali mo pa lang, pinakikita mo na, talo ka na. Dapat tayo hindi ganun.
Ay, di ba?
Grabe!
Oo, ha?
Grabe to, may galit siya doon ha. Eh, dyan naman kaya, Ton, anong masasabi ng kapitbahay natin dyan?
Kung galit yon, mas galit to. Nanay, ano masasabi mo?
Ako, ang alam ko, mga sumasali sa mga ganyang passion, eh talagang hangad di manalo. Ngayon, kung ang panalo niya, hindi niya deserve, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Ang mali lang niya, hindi niya nirespeto ang contest.
Oo, pero, syempre, wala namang nananalo sa passion.
Oh. Pageant. Nagkamali lang siya.
Ah, pa pageant.
Pageant. Oh.
Pa.
Lumuwag lang yung pustiso ni nanay. <laughs> Pageant talaga yon. <laughs>
Medyo naluwag lang. Lumuwag lang ng konti.
Yes. Kid!
At maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. At dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit T V, powered by T V five. Ayan, mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ng Quizmosa at iba pang T V five shows. Kaya naman, Mama Ogs!
Alam niyo, ako naman, ang masasabi ko naman dyan, sa aking quiz motto o yung natutunan sa issue na ito, sa kahit anumang kompetisyon, ha, beauty contest man yan o hindi, may nananalo at may natatalo. Ano man ang maging resulta ng kompetisyon, lagi nating tatandaan, ha, na importante ang sportsmanship. Ang mahalaga, ginawa natin ang ating best at lumaban tayo ng patas, hindi ba? Malay mo sa susunod na kompetisyon, sa'yo na ang corona, di ba? Katulad nung nangyari kay Catriona Gray, hindi ba? Na hindi pinalad sa Miss World, pero naging Miss Universe, hindi ba? Hindi ba?
<laughs>